Oo. Hello guys, ating panoorin ang nangyari na pambabastos ng vocalist ng SIAKOL doon sa may ilang concert. Ating panoorin guys na galit po ito ang bagong, bagong vocalist ng SIAKOL sa kana sa event organizer dahil sa dahil sa ginamit nilang mic ay laging nag-echo. Napansin pumanaw itong vocalist ng SIAKOL at saka binagsak yung microphone. Ating panoorin guys ang viral video na ito. Ay, makikita tayo, makikita natin sa video na nag-iikot talaga yung yung music nila. Come on. Oh. Intro ko lang guys, parang mainit ng ulo ng vocalist ng SIAKOL. Ano ba ito? Wow. Dito na. Uminit ng ulo ng vocalist ng SIAKOL guys dahil ah, bukod sa lagi nag-iiko yung mic, hindi, masyado po mahina yung mic, hindi ka mo na marinig yung boses niya. Yung boses niya. Oo. Yung binagsak yung microphone. Grabe. Tapos sabihin niya guys, pambabastos ba yung ginawa niya? Ano na tayo sa may kasalanan niyo, may kasalanan niyo, organizer, pero sa ginawa niya, parang sobra naman yun. Na binagsak yung microphone, parang pambabastos naman yun sa event organizer. Diba? Pwede na niya kausapin, di ba? Baka, um, baka may, baka may backup na mic naman dyan na pwede niyang ipalit. Hindi yung ibinagsak agad yung microphone. Parang, Hindi naman tama yun, no? Lalo't na eh, maraming nakakanood na mga bata, mga fans. Dapat nagsilbi siyang ehemplo sa mga kabataan, guys. Sa attitude niya, parang napakita talaga niya na ano yung, ano yung ugali niya. Itong bagong vocalist, guys, hindi po ito ang original na vocalist ng SIAKOL. Ito ay bago lang. Kaya siguro, iba yung kanyang attitude. Dahil nangalat siya ko, gusto mo nakit,
Sound check, palakas ng mic namin. Mahirap mag-perform ng tunog.
nababantrit sa mic na laging nag-iikot.
Mahirap mag-perform ng ganito yung tunog ng banda. Check, check. Malakas sana lalo yung sa mic ng vocalista.
Wait, may point naman sila. Nawawala kasi sa momentum yung banda nila.
Nawawala yung momentum eh. Check! Hello!
Nawawala yung momentum.
Brad! Konting respeto naman sa banda.
Nawawala yung momentum eh. Kung gumaga.
Yeah! Come on!
Eh, respeto naman siguro yung event organizer. Kaso lang, ah,
Kaya kailangan best din yung sound system.
uh, kamali din sila eh. Tao lang din, tao lang din yung event organizer na yan.
Lahat ng tao dito nagmo-moment na.
Ito kamali din. Kaya huwag naman yung gano'n na ibabagsak ng microphone.
Hindi naman natin ginagawang tanga yung mga tao dito. Kaya nyo naman palang gawin to.
Parang yun ang nakakit.
Mabuhay Urbiztondo!
Yun ang nakakabastos talaga. Ah, ko pasa ko. Kaya nga, grabe si Kuya, ma-attitude si Kuya.
Urbiztondo, ayoko ng ganito. Gusto ko, every time na nagsushow kami, para sa inyo. Kaya kami nandito para sa inyo. Ayaw namin magpahiya sa inyo.
Hindi ba sila nag-check?
Ayaw namin na uuwi kayo, putang ina, minumura nyo kami.
Bago yung umpisa yung concert nila, di ba? Dapat check nila yung mic nila or
Ayaw namin magmukhang tanga kami dahil may mga taong tanga. Here we go. Game!
Bayan. N E C P O A C O.
Game! C!
So yun lang guys, no?
Ready pala.
Anong masasabi niyo guys? Comment nyo lang sa comment section ang iyong mga saloobin.